Hello po mga ka-adventure, magandang araw ulit sa inyo. Ano po muna tayo ngayon? So wala pa naman tayong diving cam. So update muna tayo sa huli po. Ito po ay huli ng mga kasama ko sa spearfishing. So ako yung pinabenta nila ng isda nila kaya pinuntahan ko na. So magandang huli nilang isda. So ito, tingnan nyo. Ito po ang huli ni Boss Joven. Yan. Napakarami, dalawang pugita, tatlong pugita yan. Yan, may mga katambak. Siyempre, hindi mawawala yung power natin. Umuusok-usok pa. Yan, pumasok na hanggang sa ilalim ng ano. Yan, so sa kanya lang yan, huli. Yan. May parrot fish, tsaka may surahan, may talagbago, hinog kung tawagin sa iba. Ayan. Yan, ang parrot fish po dito ay hindi po bawal. Nagtanong po kami niyan sa BFAR. Yung bumphead lang, yung bawal. Bumphead parrot fish. Yan, surahan. Laki na yan. Mahigit kalahating kilo na yan. Ito naman po ang kay Boss Aldrin. Yan. May balangitan. Tsaka isang malapad na samaral. Yan, may mga timbungan din siya. Siguro ito, mga nasa 4 na kilo ito. Or 5 kilo. Ito naman po yung huli ni Boss Daniel. Yan, napakalaking marble grouper. Tsaka marami siyang samaral. Tsaka may timbungan pa siya. Yung timbungan niyan, may 1 kilo niyan. At yun, may isang batfish na nahuli ni Boss Rene. Yan. Kasi nakakorpo kasi sila ngayon eh. And so kinikilo nila. Kinikilo nila yan. 3 kilo mahigit. Ayan pala ay special dito. Maganda-ganda ang presyo niyan dito. 230 ang presyo niyan. May mga surahan din si Boss Rene, no? Dalawa, malaki. So pinipili nila yung tinatawag nilang tilog dito sa Bisaya. Muntik pa. Muntik pang mahulog. So yan lang muna para hindi mahulog. Ayan, sige. Ipasok mo na yan sa mahiwagang cooler, Boss Rene. Iyan oh. Grabeng laki. Ayan, pugita. Binigay pala yan ni Boss Joven yung pugita. Tsaka yung plastic na sa ilalim na pula, ano yun? Yung balatan, pandaga yan. Kay Boss Rene huli yan. Dalawang surahan tsaka isang batfish. 1 kilo mahigit.